Maipagmamalaking Ants. Ito ang langgam, maliliit na nilalang na nagpapakita ng di matitinag na determinasyon sa mundo ng kalikasan. Ating alamin kung maipagmamalaki ba ang maliliit na langgam. Ang mga langgam ay kilala sa kanilang hindi mapapantayang kasipagan sa pagtatrabaho. Kasama ang kanilang mga kapatid, gumagawa sila ng mga himpilan at sistema ng mga kalsada na kamangha-mangha. Sila'y mga eksperto sa paghahanap ng pagkain. Gumagamit ng pabango ang mga langgam na tinatawag na pheromones. At tumutulong ang kemikal na ito sa paggabay sa kanilang mga kapwa langgam patungo sa pagkain at iba pang mahahalagang lugar. At hindi lang yan, may paraan silang mag-usap gamit din ang pheromones. Ito'y nagiging signal para sila magkaunawaan. Ito ang kanilang wika sa pag-organisa ng mga gawain. Sila'y social animals din. May malalim na ugnayan ang mga langgam. Nagtutulungan sila para sa ikabubuti ng kanilang komunidad upang maabot ang mga layunin tulad ng paghahanap ng pagkain, pagpapalaki ng mga bata at pagtatayo ng mga gusali. Ang langgam ay parang superhero rin. Kung ang isang tao ay may parehong porsyento ng lakas sa timbang ng katawan tulad ng langgam, sila ay magkakaroon ng kakayahang buhatin ang isang kotse ng walang kahirap-hirap. Hindi pwedeng baliwalain ang langgam. Tunay na nakakabilib sa mundo ng mga hayop. Huwag natin silang ismulin. Maipagmamalaki natin ang langgam na isa sa mga maliliit na haligi sa balanse ng kalikasan. Hayop sa galing!